Good morning, guys! Ito nakikita po natin ngayon ay ang mga new harvest ng aking asawa. So meron tayo ditong papaya na ang laki niya. Hinugasan ko na sila lahat. Sayote, ang dami oh guys. Ang sayote dito dalawang, ewan ko sa Pinas, ganito rin ba? Dalawang kulay oh. Mas lighter yung isa to, green na green. So sayote is 1, 2, 3. Tapos may maliit pa dito, 4, apat. Isang papaya, apat na sayote. Ooh, at may pabayabas pa. Ang ganda ng size. Good size ang bayabas. Kainin natin later. So ngayon, pinapaslice niya to sa atin guys. Para, ewan ko, may menu na naman <laughs> siyang bago. So let's see. Siguro sayote na lang, no? Kasi ang dami ng sayote. Alam nyo, nung nakaraan nagluto ako, hindi ko lang na-film. Ito din siya, green na green. Akala ko mapait, hindi pala. So, dalawa lang yata kasi kung dalawa lang kami kakain. Or tatlo. Ang dami ata yung tatlo guys. Ang laki oh. Iuwi ko na lang mamaya sa office yung isa. Yan, kain. Ay, <laughs> kain tuloy. Slice ko po muna. Pakita ko sa inyo. So guys, nakapili na tayo. Ito na lang dalawa. Good size na rin ito para sa aming <laughs> dalawa. Slice lang natin. Hanggang sa, ay, lumabas yung dagta niya. Ayan, nakita. As you can see, lumalabas na siya. Kasi if di natin ganituhin guys, sobrang ano nito sa kamay. Malagkit. You can see that? Keep going, keep going, keep going! Until makuha mo na siyang ganyan. Alright. Pwede na mag-slice. Diba? Hindi din siya ganun ka green sa loob. Dito siya guys, don't worry ha. Kagaya ko, akala ko dati mapait yung ganitong dark na green. So tapusin ko lang po. Ayan, balikan na natin. Tapos tanggalin na natin ito sa kanyang pitan. Yung mga edges dyan. There you go. Then, I sliced it na. So, we have to remove these seeds. Otherwise, ito yung bitter part or mapait yata. I'm not sure. Pero, yeah. We have to remove it. Like this. Same with the other one.
Nadating na si Kuya Guard na pang umaga. Naririnig ko na yung gate binubuksan. <laughs> And, tara! Tanggalin yung white. Okay. Everything's clean now. Diba, wala tayong dagta. So, slice lang natin siya. Move ko kayo dyan. Ganyan. And, ganyan. See that? Alright guys, continue ko lang yung aking pagsa-slice. Guys, done slicing sa ating unang maliit na green sayote. And then let's go to the other one. Ito yung malaki. Ay, ulitin natin. And then let's try. Let's cut like this. And then, I don't know if sa other countries, sa European, sa US may ganito din kayong vegetable, but here in Asian, we have this called sayote, and we need to do like this before cutting it so that this white, the sticky part, will not stick on your hands or your fingers. See that? Ew. Malagkit to guys at makati. Keep going, keep going until na wala na. Ayan na. Marami na siya. Ayan. Alright. So, cut na natin. Ay, continue lang natin siya ng pag peel off. Okay. So, kailangan natin siyang balatan. Again, kagaya ng kanina. This one is more harder kasi marami siyang ganyan sa in between. So, you need to cut it yan sa part na yan para makuha mo yung mga green na part ng kanyang balat. Ito, marami to siyang wrinkles, guys. <laughs> Marami ata itong pinagdadaanan sa buhay. <laughs> Ma-wrinkles itong sayoteng ito. Unlike dun sa isa, hindi gaano. Tapos ito tingnan nyo, observe nyo siya guys. Na-notice nyo ba na ito hindi rin siya masyadong ma-wrinkles? Unlike this color or look. <laughs> Diba? Ang laki ng pagkakaiba nila. So marami yan silang pinagdadaanan din sa buhay siguro, no? <laughs> Akala nyo na isingit pa. <laughs> Tapusin ko na lang to guys.
Hello, good morning! Kumusta kayo dyan guys sa mga bagong gising? Good morning, kagaya kong bagong gising! <laughs> Hey, with feelings! So, andito tayo sa kusina at may gagawin tayo guys. Magluluto tayo ng pambansang imported na ulam. <laughs> Hulaan nyo yun! Ito yung masarap na bihirang ginagawa ng mga ka-OFW na ganitong luto. Ito ay para sa sariling atin lang guys! Tara, let's go! Sariling version natin to. With feelings, sayote, di ba? Ika nga. Ayan, sayote tsaka sardinas. Kasi yung mga iba kasi, ganun ito na, hindi na siya nagluluto, kinakain na lang ganito, di ba? Pero para maiba naman tayo ito. Eh, hindi ko alam kung first time ko lang yata i-film to o meron ng ano dati. So, ayan guys, samahan nyo ako. At niready po ni YP yan. Ayan.
Bagong harvest ni Mek yan guys.
Meron tayong tanim dun sa likod. So, tara. Let's go!
煮菜啊，以后回去菲律宾要煮菜吗？当厨师也不错啊。
对呀。
Lagyan na natin sibuyas.
厨师搞不好钱比较多啊。
真的。
那你可以去考证照啊，对不对？
Lagyan na natin yung bawang. Ayan. So, oh, sarap na. Amoy pa lang. So, ayun guys, ang ano, may kanya-kanya tama tayong diskarte paano tayo magluto ng sardinas. Kasi, at saka sayote, ako, ano tayo, inuuna ko yung sayote bago yung sardinas. So, ito yung sayote guys, oh. Yan. So, yan. Medyo, ano na yata. Pwede na. Medyo luto-luto na yung bawang. So, ilagay na natin.
Yan. Igisa lang natin ng konti, tapos nilagay na natin yung ano, yung sardinas. Lakasan lang natin yung apoy natin para kuan. Yan. Lagyan na natin ng ano, magic talap. Ba't basa? Yan, pwede na yan. So, ayan, pwede na natin ilagay yung sardinas, guys. Youngstown, baka naman, hindi po sponsored yan, guys, ha. Lagyan natin konting sabaw para lumambot. Ayan o. So yun guys, hintayin lang natin na maluto na yung ano, lumambot yung sayote. Then tapos na yan. Pwede nang kumain.
Magutom na.
Yan, update tayo guys. Halo natin para maano yung ano, lumambot yung iba. Ayan.
Diba? Na-miss nyo na rin ba ito? Yan, lota na yan. Napakasarap. Ayan, mukhang malambot na yung sa tigas. Ito ang literal na ulam ng OFW, guys.
Pagpitakan ni Pedro.
Alam nyo kung bakit? Masarap. Tsaka simple lang. Ah, sarap! Nung estudyante kasi ako guys sa Baguio, ganito. Yung laging namin inuulam kasi bakit kanyo? Kasi mura lang sayote nung panahon na yon. Nung naabutan nyo ba, 3 pesos lang yung isang kilo nung panahon na yon. 19, ano ba yon? Sabi na, 1993 ba yon? Ba, tanda ko na pala guys. 20 years na. Ngayon, hindi ko alam kung magkano na yung isang kilo. Nawala na yung ano, sabaw. Dagdagan natin ng sabaw kasi gusto ko yung may sabaw. Sarap na guys. Yan. Sarap. Luto na guys. Bali, ang gusto ko kasi yan, yung masyado yung ano, overcook. Mas masarap yung ganyan lang. Yung hindi siya overcook. Tama-tama lang. Ayun na. So yun na guys. At maraming maraming salamat sa pagtambay nyo lang sa aking simpleng video. Ang ating cooking today with feelings. Ayun guys. Maraming maraming salamat. Please subscribe my YouTube channel, Mek T TV and Cherish and Taiwan Warrior. Maraming maraming salamat.
Happy eating!
Happy eating na tayo with feelings. Thank you so much. God bless. Stay humble. See you when I see you. Peace out.